Edit mo naman yan, di ba?
Ang hirap talaga pag long leg. Yeah, you can use. Mga 2 minuto lang, te.
Sige.
Para kang natutumba dito, no?
Oo nga eh. Lumigewang yung wheels eh. Pa tayong 15 minutes. Naka-timer ba yan?
Ha?
Naka-timer?
Naka?
Naka-ano, naka-video ka na?
Ano yan, Lotus Key?
Ano ka ni?
Ganun ang, di ba may artista dati si Lotus Key?
Si?
Di ba may ano, may artista dati si ano?
Si?
Hindi naman kita pala kasama, hindi ako dala.
Yung laging ano,
Kung pala ko kami dalawa laang.
Sino?
yung
Artista na?
JR, kaya sabi ko JR.
artista ng araw ng umaga, laging kapartner ni Ramon Zamora, si Lotus Key.
Sino ka ba yung buldan? Ha? Ha?
Yung laging kapartner ni Ramon Zamora, Lotus Key.
Ano pangalan? Lotus.
Oo. Yung mukha. Yung lagi kapartner Ramon Zamora sa mga ano, sa mga karate. Nakapartner din niya ni ano, ni Solti. Ganyan talaga, ano, darating na araw, ganyan na exercise natin.
Nung bata.
<laughs> Padyak-padyak na lang.
Tignan mo nga kung iusip ko sa kabila.
<laughs> Okay naman na.
Ay, kabay.
Pero sa picture, pwede siya i-zoom, di ba?
Ano mas gusto mo? Ito o yan? Ano ang mas gusto mo?
Balik tayo.
Ito o yan?
Ito, pag
Oh. Maganda rin yan kasi inaano niya yung...
Yung nakikita mo talaga, hindi yung mga braso, pero kung long leg tayo, parang ganito.
Oo. Ito naman tayo sa bike. Ito naman. Ito din. Kailangan iba. Ayan mo din yung pit. Kasi short-legged lang tayo. Halimbawa, may butas yung dyan. Bike. Nakakaano din to ng ano, tiyo, kasi busog mo.
Kailangan mabilis. Tingnan natin kung paano nila gawing exercise yung mga machine na yan. Bibilis na to. Wet tissue. <laughs> Wipes. Magdala ka ng wipes lagi.
Yung white, ano?
Oo, para habang nag-ano ka, pupunasan mo di atay.
Kilikili.
<laughs> Ito kaya, paano gagamitin? Ito naman, oh.
Ay, dyan.
Baka talunan.
Oh.
Ito ba, baka tatalunan to. Ito, oh. Ay, hindi. Parang nakaganon yung mama, eh. Dito, oh. Yata. <laughs> Ito, ganun talaga. <laughs> Mas mali.
Nakapagod din.
Hindi, may ano siya. Ito, oh, one. Para kang nakabend na gano'n. Nakaganon yung baba, ano dito eh. Tingnan na lang natin mamaya kung sino gagamit.
Doon sana kailan makita ko kilikili.
Kailangan doon sa isa kilikili.
<laughs> Nakawin pa rin kilikili ko na.
Magdala ka ng wipes. Pupunasan mo muna. Eh, gano'n.
Ilang kilikili sumampa dyan.
Yeah. Pagod na. Pagod na. Ay! Ay, ay, ay.
Dalawang park pala dito. Isa doon sa malaki, isa dito.
Mm-mm.
No?
Mm-mm.
Doon naman ang ganda ng tanawin.
Doon sa atin.
Oo.
Dito madumi.
Oo.
Madaming, hindi pa kasi nalilinis.
Hindi natin nakita yung magkambal. <laughs>
Hindi.
Okay. Ganito siguro yan, Day.
Tingnan mo yung drawing.
Ay, ganyan. Push up, Day. Push up.
Push up.
Mm.
Push up ko.
Dapat ituwid mo pa yung paa mo, te. Sige pa. Sige pa.
Yan.
Parang nakaano ka.
Push up ko ganyan.
Oo.
Ganyan dapat eh, di ba? Kaya.
Gusto kaya mag-push up.
Baka dumagdog yung mukha ko sa baba. Huwag mo na sa ano ko sa baba.
Oh, ikaw naman.
Yung baba ko. Sige na ka.
Okay na tayo, no?
Oo. Ay, pawisan na ako.
Ako nga din, pawis na tumutulo na yung pawis ko.
Araw-araw tayo magganito eh.
Tapos maglilis ka lang talaga ng kain.
Ha?
Kung araw-araw ka nagaganito, tapos yung kain mo naman isang katuto.
Isang stop lang. Kailan pag ako talaga, wala talaga kumakain, umiinom ng green tea.
Tumayo.
Hindi na ako matulog.
Green tea?
Oo. Hirap talaga ako sa pag-green tea.
Lalalala.
Magkape ka na? Mag-ano ka na?
Hindi pa.
Mag-ano tayo dun?
Saan? Saan tayo mag-ano?
Hugas mo tayo na kamay dun sa banyo.
Almusal. Saan tayo mag-ano?
Meron doon almusalan dun eh.
Ay, kakainin natin doon.
Ay, dito meron pa lang. Di ba dadaan tayo dyan?
Anong pagkain? Parata?
Oo. Doon muna tayo maghugas lang tayo ng kamay.